Sige pre, pag-usapan natin to. Ayoko sana pag-usapan to pre, pero ang dami nagre-request din sa channel ko. Okay. Kasi may mga nagsabi na scripted daw, ganun. Sige, hindi siya scripted pare. Bakit di ako nagre-react? Kasi masakit sa akin bilang tropa niya na ganun. Pucha, syempre girlfriend ko si Mia pare. Awkward. Ang awkward, ayoko pag-usapan talaga to. Pero sige, pag-usapan natin pare. Ano bang gusto niyo malaman? Sige, anong gusto niyo malaman? Oh, anong pakiramdam? Nakakapikon. Pero lipas na yun eh. Ayoko na pag-usapan talaga. Ewan ko, ngayon kasi medyo ayoko pag-usapan yung mga toxicity. Kung nagawa niya yun, part ng sarili niya na gusto niya rin. Kasi hindi naman porke lasing, hindi mo na alam ginagawa mo. Siguro, kasi putya, nalalasing din ako eh. Pero depende pa rin siguro sa tao. Siguro, lumalakas lang lalo yung loob mo na gawin yung isang bagay pagkalasing ka. Kaya, feeling ko, kung nagawa ni Vincent yon, alam niya yung ginagawa niya. Pero sige, sabihin natin hindi niya talagang gustong-gusto, pero nagawa niya. So, still, nagawa niya pa din. Galit ba ako sa kanya? Nung panahon yung galit ako sa kanya. Ngayon, hindi na masyado. Pero gusto ko pa din siya mag-sorry ng personal. Ano ba gusto niya malaman? Si Mia ba galit sa kanya? Hindi ko alam. Eh kasi di namin pinag-usapan na ni Mia yun. Bukod dun sa araw na yun na nangyari, hindi namin pinag-usapan kasi wala lang. Ayaw lang namin maapektuhan kami. Kasi syempre, kita nyo naman, hindi kami kompleto sa Brusko Base, di ba? So, yung pagkaalis ni Vincent, syempre, loss pa din yun kasi nga, kulang kami. Tsaka magaling na actor din si Vincent talaga eh. Hindi talaga ano yun eh. Hindi talaga namin expect na mangyayari. Mapapatawad ko pa ba si Vincent? Oo, mapapatawad ko pa siya. Ngayon nga, hindi na ako masyado galit sa kanya eh. Hindi na ako masyado galit sa kanya. Pero, syempre, ayoko pa din siyang makita. Hindi naman sa makita. Ayoko pa din siya makasama kung saan ako nakatira. Kasi, ano, paano ba sabihin to? Siguro hayaan na lang natin na yung oras yung mag-heal. Yun, hayaan natin yung oras yung mag-heal. Siguro yun yung perfect way na para explain yun. Kahit naman sa'yo, let's say sa'yo ginawa yun, pare. Siguro hindi mo rin mapipigilan yung sarili mo, di ba? Siguro nga baka nagkasakitan na at kalimutan nyo na yung isa't isa habang buhay. Iba din kasi yun eh. Oh, may boundaries sa pagiging tropa, pero may boundaries din syempre si Mia, hindi ko lang naman yan basta jowa. May anak na kami, di ba? Kaya, at saka, ano eh, ganito yan eh.
Parang natapakan yung pagkalalaki mo, parang ganun lang. Ganun lang yung gusto kong explain doon. Alam ko naman nag-sorry, nagka-chat na kami, nag-chat na siya sa akin. Sabi ko, sige. Pero ang reply ko lang sa kanya, palamig ka muna. Kasi kahit ngayon, ayoko pa rin siya makasama kung saan ako nakatira. Diba? Kasi kung hindi niya kontrolin yung alak sa katawan niya, diba? Eh, syempre may pamilya ako dun eh. May anak ako dun. Pare, ayoko lang dumating yung point na baka hindi lang yun yung kaya niyang gawin pala pag may espiritu siya ng alak sa katawan niya. Kasi yung pinag-usapan namin yun, pinagsabihan namin siya, nag-devil face pa siya eh. So parang hindi ako kampante pa sa kanya. Siguro ano, drug test pare. Siguro drug test. Hindi ko alam. Sa ngayon, di ko pa masasagot yan kung okay ba sa akin na bumalik si Vincent. Hindi ko alam. Hindi ko pa masasagot yan, pre. Bakit ngayon ko to sinasabi? Wala lang. Siguro habang nagmumotor ako, tumakbo lang din sa utak ko na sooner or later, kailangan ko din sabihin yung side ko na gano'n anong pakiramdam kasi may mga nagsabi, scripted naman yan, gano'n, gano'n. Hindi po. Totoo. Hindi naman siguro i-risk ni Vincent na mawala yung ano niya, yung pag-stay niya sa Brusko Base kung gagawin niya yun, di ba? Grabe, wala kaming tulog nung gabing yun, pre. Di kami makatulog. Pinag-usapan namin yung magdamag hanggang sa pinauwi. Kasi di namin alam kapag doon siya natulog kung ano pang kaya niyang gawin eh. Di natin alam, putya, kung may tama ba utak doon ni Vincent. Pero all goods kami. Putya, tuwing umaga yun ang pinupuntahan ko talaga. Si Vincent yung pinupuntahan ko tuwing umaga. Every time talaga. Gigising ako, punta ako kay Vincent. Ganun ang maglambing eh. Ganun ang lambing kapag close yung tropa. Hindi ko lang inaakala na magagawa niya sa akin yun. Kaya medyo ano lang, bothered pare. Medyo disturbed ako sa nangyari. Na sana hindi na maulit-ulit. Hopefully talaga sana hindi na maulit-ulit. Kasi iba, gara sa pakiramdam. Buti nga mahaba pasensya ko pare. Kung sa iba nangyari yon, hindi na mapapatawad yun. Pero ako po siya, willing pa rin ako magpatawad. Sino ba naman ako para di magpatawad? Diyos nga nagpapatawad, di ba? Mahaba talaga pasensya ko. Pero yun nga, pag nagagalit ako, minsan di ko rin makontrol sarili ko. Pero I'm working on that. Forma yung tunog ng motor. Wow, wow, wow. Uy, nag-rides. Sarap mag-rides ngayon, no? Hindi, wala akong kasama mag-rides talaga. Pucha.
Si King, hindi ko na nakasama mag-rides. Ang Bruce, nabili ng motor. So siguro di ko na sila pipilitin. Ako na lang siguro magmumotor, okay na yun. Yun lang. Siguro nasabi ko na naman yung mga gusto nyo malaman tungkol dun sa amin ni Vincent. Wala naman talagang ano eh. No big deal para sa akin ngayon. Pero nun, sobrang big deal sa akin. Pero ngayon, wala na, hindi na ako masyadong nagdo-dwell doon. Kasi kung isipin ko pa yan, pre, lalo ako mapipikon, sa totoo lang. Kung isipin ko yun, lalo ako mapipikon. So, di ko na lang siya iisipin, pero nakakainis talaga. Kumbaga, baling ko na lang sa iba yung attention ko kasi ang dami pang bagay na mas kailangan ng attention ko, pre. Tulad na ng pag-improve ng sarili natin. Everyday, kailangan nag-improve tayo. Kaya wag tayong magpa-apekto sa mga negatibong nandiyan sa paligid. And besides, hinawakan niya nga si Mia pero hindi naman sa maselang parte. Kasi kung sa maselang parte yon, hindi ko na alam magagawa ko.